Medyo umuulan na naman ho dito.
Paalala sa mga tsuper, bawal ang sobrang siksikan ng mga pasahero sa mga pampublikong sasakyan. Posible po kayong pagmultahin kung lalabag dyan. May unang balita live si James Agustin. James?
Igang, good morning. Maraming mga pasahero yung napipilitan na tumayo na lamang doon sa mga bus o di kaya naman sa modern jeep. At yung mga nakikita din tayo ng mga sumasabit sa mga estribo ng mga tradisyonal na jeep para sila makasakay lang at hindi malate sa kanilang mga pupuntahan. May babala po ang LTFRB sa mga PUV operator kaugnay niyan.
Karaniwan na ang ganitong eksena sa Commonwealth Avenue tuwing umaga. Maraming pasahero naghihintay na masasakyan. Ang ilan napapatakbo pa para mauna lang. Mabilis ding mapuno ng mga pasahero mga pampublikong sasakyan. Kaya hindi maiiwasan ang tayuan lalo na sa mga pampasaherong bus. Expert na nga raw sa ganyang sitwasyon hindi lang sa bus maging sa MRT, ang pasaherong si Jesse.
Mahirap, sir, kasi mainit tsaka siksikan. Di mo alam kung madudukutan ka o hindi. Nagmamadali po kasi malilate na sa trabaho.
Si John Mark naman, dalawang beses kinakailangan sumakay ng jeep para makarating sa kanyang trabaho sa Cubao. Ilang beses na raw niya naranasan ang sumabit sa estribo.
Sa dami po ng tao, kaya napipersa sumabit. Kasi malilate sa trabaho, kaya kailangan sumabit na. Kahit na bawal, kailangan talaga sumabit eh.
Diskarte ni Jason, mas inaagahan na raw ang pagpasok para maiwasan ang ganyang sitwasyon.
Nagbabayad ka naman ng tama eh. Siyempre, yung kaligtasan din sa sarili mo.
Ang LTFRB nagpaalala sa mga operator ng Public Utility Vehicles o PUVs na mahigpit na sundin ang pinapayagang passenger capacity. Alinsunod dito sa Anti-Sardinas Directive ni DOTr Secretary Vince Dizon o overloading ng mga pasahero. 12 hanggang 32 ang mga pinapayagang pasahero sa traditional at modern na jeep. Pinapayagan naman ang mga nakatayong pasahero sa modern jeep pero limitado lang. Hindi dapat lumampas sa 5 pasahero sa kada square meter ng available standing space. Ang pinapayagan namang pasahero sa UV Express, 9, 10 sa regular na van, hanggang 12 naman para sa mga extended na van. Sa mga bus, pinapayagan ng hanggang 50 pasahero at pwede rin ang tayuan pero limitado lang. Sa mahabang biyahe, hindi pinapayagan ng mga nakatayong pasahero. Ang mga nakausap naming konduktor aminadong mahirap kung minsan mapigilan ang dagsa ng mga pasahero. May ginagawa naman daw silang paraan para makontrol ito.
Ako na lang po yung, bali yung konduktor na lang po yung nagko-control, sir, kasi hindi po talaga pwedeng marami.
Pag nakita mo na nakatayo na sir na isang hilera, sinasara na yung pinto.
E paano naman ang mga walang konduktor, gaya ng mga tradisyonal na jeep na usong-uso ang mga sabit estribo?
Minsan hindi mapigilan, minsan ano eh.
Eh, paano ginagawa niyo?
Bumababa na lang.
Babala ng LTFRB, ang mga PUV na mahuhuling hindi sumusunod ay pagmumultahin at maaari ring masuspende o makansela ang Certificate of Public Convenience.
Samantala, Igan, sa mga oras na ito ay nakakaranas ng malakas na buhos na ulan sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue dito sa area ng Litex. Kaya yung mga motorcycle riders ay gumilid na muna para bahagyang sumilong dito sa ilalim ng footbridge dahil napakalakas talaga ng ulan sa mga oras na ito. Yung daloy ng trapiko naman po sa Commonwealth Avenue, etong bound na ito, yung mga sasakyan na galing sa area ng Fairview na patungo sa Elliptical Road, ay hindi pa naman ganong karami yung mga sasakyan na ipon lamang dahil doon sa pag-ulan na naranasan natin ngayong umaga. Doon naman sa eastbound o patungo sa area ng Fairview ay mas maluwag yung daloy ng trapiko ngayong umaga. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kahit may tapyas sa presyo ng ilang produktong petrolyo ngayong araw, hirap pa rin daw ang ilang driver na pagkasyahin ang kanilang arawang kita. Mula sa Cainta, Rizal, may unang balita live si EJ Gomez. EJ.
Ivan, may pagbaba nga ulit no, sa presyo ng ilang produktong petrolyo ngayong linggo. Pero sabi ng ilang kapuso nating namamasada, kulang pa ito.
Alas 4 ng madaling araw, nagsisimulang bumiyahe ang jeepney driver na si Tatay Salvador. Sa Santa Lucia sa Cainta siya nag-aabang ng mga pasahero at bumabiyahe hanggang Angono. Stressful daw ang buhay tsuper dahil sa traffic at lalo pa raw nadaragdagan ng stress tuwing tumataas ang presyo ng diesel. Simula ngayong araw, 10 hanggang 15 centavos ang ibinaba sa presyo ng kada litro ng diesel.
Ay dapat po dagdagan pa nila ang pagbaba ng presyo dahil sobrang hirap po ngayon ng biyahe. Ay talagang hindi pa po nasapat sa pamilya yung kinikita namin. Dati-dati po nakaka 1K po, ngayon sa 500 eh, medyo hirap na po talaga.
Ang tricycle driver na si Tatay Aldo, 25 taon nang namamasada. Di rin daw siya kontento sa 70 centavos na ibinaba sa kada litro ng gasolina ngayong linggo. Nasa 350 pesos daw ang pinakamaliit na naiuuwi niyang kita sa pamilya sa buong maghapong pamamasada. Madalas daw na kinukulang ang budget para sa bigas, ulam, bayarin sa tubig, kuryente at upa sa bahay.
Kapos po. Hindi po sumasapat ng husto ang kinikita namin. Talagang tiyagaan lang para kumita. Kaya nga po kami kahit madaling araw lumalabas para kumita ng maayos eh.
Madagdagan po ng kahit papano.
Sa 5 taong pamamasada naman daw ng taxi driver na si Tatay Ruel, ngayon daw ang pinakamatumal dahil dumami na ang kanilang kakompetensyang TNVS. Palala rin daw ng palala ang traffic. Umaabot daw sa 2,800 pesos ang kabuang kita niya kada araw kung ibabawas ang ginagastos sa gasolina na umaabot sa 1,100 pesos, boundary na 1,050 pesos at pagkain na 100 pesos, 550 pesos na lang ang naiuuwi niya sa kanyang pamilya.
Ang laking pahirap sa amin, ma'am, kasi gawa nga nung ang laking binabawas ang kinikita namin, ma'am. Hinihiling ko lang sana na baba lang yung gasolina para medyo umimprove ang aming kita.
Ivan, inalala ng mga nakausap nating tsuper, no, yung naging pagtaas ng presyo ng diesel at gasolina noong mga nakaraang linggo na umabot sa mahigit 2 pesos. Tanong nila, kailan daw kaya bababa ng ganon kalaki? Very quickly lang, no, para dun sa mga kapuso po natin na mag-drive o babiyahe po dito sa Marcos Highway, marami na po ang sasakyan, medyo may traffic na at umuulan na po, lumakas na po ang ulan. Simula po yan kanina, umambon lang, no, pero ngayon ay basa na po ang kalsada, kaya magdala po kayo ng payong. Yan ang unang balita mula po dito sa Cainta, Rizal. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Isinusulong sa Senado na pagbawalan ng mga kabataang edad 18 pababa na gumamit ng social media. Aprobado yan ng ilang ahensya pero ang tanong, paano yan ipatutupad kalot kaakibatan ng edukasyon ang teknolohiya? Narito ang aking unang balita. Tulad ng maraming kabataang Pilipino, babad din ang panganay na anak ni Mark Bumanlag sa mga gadget. Sa edad na 7, nakikita nitong nilalaman ng feed sa Facebook account ng ina at mahilig din ito sa mga games kung saan may mga iba siyang nakakasalamuha online. Pero bilang isang IT professional, alam ni Mark ang mga peligro online, kaya nililimitahan niya at binabantayan niya ang aktibidad ng anak online.
Hindi natin alam sa panahon ngayon, yung mga child predator talagang sinasadya na maka-interact yung mga bata through games, through social media, through even different platforms sa pangbata. Akala natin sila lang purely yun nandoon. Pero yun pala, may nakakahalo na palang nananamantala sa kanila.
Ang mga ganitong peligro sa social media ang nais labanan ni Senador Panfilo Lacson sa panukala magtakda ng regulasyon sa paggamit ng mga menor de edad ng social media. Base raw kasi sa datos ng Council for the Welfare of Children, 6 sa bawat 10 batang edad 10 hanggang 17, active user ng social media na nagiging sanhi ng mental health problems at maaaring mabiktima ng online sexual exploitation.
Kaya ang isinusulong ng kanyang panukala, pagbawalan ng mga kabataan Pilipino, edad 18 pababa, na makagamit ng social media. Kahalintulad ng ipinasang batas sa bansang Australia na nagtakda ng edad 16 na taon para makagamit ng social media. Sa ilalim nito, ang mga social media platforms ang gagawa ng paraan para matukoy ang edad ng mga nagbubukas ng account at magpapatupad ng regular na audit para matanggal ang mga account na hindi pasok sa age requirement. Ang Department of Information and Communications Technology ang pangunahing ahensya magpapatupad nito. Titiyaking sumusunod ang mga social media platforms at may kapangyarihan magpataw ng parusa, kabilang ang pagtanggal at pag-deactivate ng mga account. Suportado ng DICT ang panukala, pero base sa karanasan sa nagpapatuloy na laban kontra sa samot-saring cybercrime sa social media, sa implementasyon nito, nagkakaroon ng problema.
Yung implementation, no? Yun yung mas problematic po dyan, yung implementation ng batas. How do you make these social media platforms comply? Because we don't, first and foremost, the jurisdiction is not within the Philippines po. The alternative is to ban them, to make them comply.
Suportado rin ng Council for the Welfare of Children ang panukala, pero sa halip na tuluyang ipagbawal, ay baka pwedeng limitahan lang dahil hindi rin naman matatawaran ang papel ng social media sa edukasyon ng mga kabataan.
I think it's a matter of balancing. Maganda po yung bill, but yun nga, we have to balance it with the right to participate in information ng mga bata.
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News. Malaki ang papel ng mga magulang sa pagmonitor at pag-guide sa kanilang mga anak sa paggamit ng social media. Pabor kaya sila na tuluyan na itong ipagbawal sa kabataan? Narito ang Street Hirit Live ni Bam Alegre. Bam!
Ivan, good morning. Kaugnay nga nito nga panukalang batas na naglalayong pagbawalan yung mga menor de edad sa social media, eh pusuan naman ba kaya ng mga kapuso nating mga magulang na ating nakausap itong idea na ito? Narito ang Street Hirit. Parang laruan na raw ng anak ni Josephine Salvador ang social media. May mga content siya pinapanood, minsan may games din. Kaya hindi niya raw maisip pa kung paano ipagbabawal ang social media sa kanyang anak, gaya ng isinsulong ng isang mambabatas.
Kasi kalat naman na yung cellphone kahit sa bahay.
Aha. Sa tingin mo, mahihirapan na silang ano eh, no?
Oo.
Aha.
Parang laruan na nga lang nila.
Ayan, sige. Kung si Arlene Reyes ang tatanungin, may katwiran daw ang panukala. Paano nga naman magsasagawa ng parental guidance sa mga bata online kung mas techie pa sila?
Oo, pwede. Dapat hindi talaga pwede sa minors muna. Kasi hindi mo rin kasi makokontrol as parent na mas magaling pa yung mga bata eh gumamit ng tablet, ng cellphone kaysa sa akin, yung apo ko magaling pa eh. So parang hindi natin nakikita kung ano yung tinitignan nila.
Ang problema para kay Jun Soriano, na ipakilala na sa kabataan ang social media, mahirap naman daw na bawiin ito. Mas maigi pa raw na bigyan na lang ng regulasyon.
Part na ng buhay ng tao, di ho ba?
So pag ang isang bagay ay part na ng buhay ng tao, pag inalis mo, parang kasi yung term na iaalisin, hindi maganda. Pero kung i-regulate lang o something na may gagawin silang bagay na pinaghandaan na nila.
Sa anumang protective measure para sa mga bata sa social media, malaki rin daw ang papel ng mga magulang at ng mga guardian.
Bantayan po ng maayos yung mga bata para sa kanilang pag-aaral. Ganun po.
Aga, saan pa kayo galing yan? So Ivan, mahabang proseso pa bago maging batas ito at maigi marinig yung iba't ibang mga panig para sa ganitong mga mungkahi. Ito ang Street Hirit mula rito sa Maynila. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Namerwisyo ang ulang hatid ng hanging habagat sa ilang probinsya sa Mindanao at Luzon. Narito po ang Ronda Probinsya.
Malakas na ulan at hampas ng hangin ang naranasan sa Tuguegarao City. Kanya-kanyang diskarte ang mga magulang sa pagsundo sa mga anak nila sa eskwelahan. Nagka-landslide sa barangay Pangawan sa Kayapa, Nueva Vizcaya, dulot ng pag-ulan doon. Humambalang ang gumuhong lupa sa kalsada, pansamantalang isinara ang bahagi ng Nueva Vizcaya Benguet Road. Nagpapatuloy ang clearing operations doon. Sa Zamboanga City, ilang bahay ang pinasok ng baha sa barangay Tumaga. Umapaw kasi ang kalapit na ilog dahil sa malakas na ulan. Patuloy na minomonitor ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang sitwasyon ng mga residente. Nagmistulang ilog naman ang ilang kalsada sa barangay Tibungco sa Davao City dahil din sa bahang dulot ng malakas na ulan. Lampas gutter ang baha na nagpahirap sa mga motorista at residente. Baha rin ang naranasan sa barangay Kipalili sa San Isidro, Davao del Norte dahil sa pag-ulan. Umabot ng lampas 20 ang baha. Pinasok din ng baha ang ilang bahay. Kanya-kanyang hakot ang mga residente ng kanilang mga gamit. Ayon sa PAGASA, ang pag-ulan sa maraming lugar sa bansa ay dulot ng hanging habagat. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Suportado raw ng mayorya sa Senado si Senate President Chiz Escudero ayon sa kaalyado niyang si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Ang mga nagbalik Senado naman, kabilang Senator Migz Zubiri, sinusulong na maging leader si Senator Tito Sotto. May unang balita si Mav Gonzales.
Ang inaabangan sa pagbubukas ng sesyon ng Senado sa July 28, mananatili ba si Senate President Chiz Escudero o mapapalitan sa pwesto? Ayon sa kaalyadong si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, may mayorya na si Escudero dahil mahigit 13 senador na ang pumirma sa resolusyon ng pagsuporta sa kanya.
We have enough numbers, more than 13, I suppose. And I think Senate President Chiz Escudero is already secured of having his next term as Senate President. Meron pang 2 linggo. Anything can still happen. But I think itong 2 weeks ito, siguro total na, pirma na sila. I hope they don't change their minds.
Reaksyon ni Senador Migz Zubiri sa sinabi ni Estrada.
Eh di wow. Congratulations. <laughs> Pagka ganun.
Ako naman, we're not actively campaigning for leadership position. No? Ako, I'm not actively campaigning. Of course, I'm supporting Senator Tito Sotto, and I've worked with him.
Kasama ang nagbabalik Senado na si Tito Sotto sa Veterans Bloc na binubuo nila nila Zubiri, Loren Legarda at Ping Lacson. Patuloy daw nilang isinusulong si Sotto bilang Senate President.
Hindi po siya diktador na kung saan sasabihin niya, hindi, itong gagawin natin. Kung ayaw nyo, di pagdebatihan natin sa plenaryo. Hindi, ang style po ni Senator Sotto, pasok muna tayo sa loob, magdebate muna tayo doon so that we don't show a very divisive Senate. Then we come up with a consensus. And those who do not agree with the consensus can do the vote.
Paglilinaw ni Zubiri, hindi niya sinasabing diktador si Escudero, pero aminado siyang hindi niya gusto kung paano ito mamuno. Maging mga committee chairmanship, ibinibigay umano sa mga di naman kwalipikado. Inalmahan ito ng grupo ni Escudero.
Lahat ng mga committees na inalok, I think qualified.
Dagdag ni Zubiri, kung sakali, handa raw silang maging Senate Minority Bloc at bukas din daw silang sumuporta sa ibang kandidato na wala sa bloke nila.
We're open to another third force. Baka may dark horse dyan na gustong tumayo. Why not? We talked about it sa grupo namin. If there's a dark horse that will come out, that's not necessarily us four, we're willing to support. Basta ang pangako lang niya ay transparency at integridad ng Senado.
Nang tanungin naman kung depende ba sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ang desisyon kung sino ang mauupong Senate President,
My silence is deafening.
kinukuha pa namin ang panig ni Senate President Chiz Escudero. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Igan, balak ng ilang pribadong ospital na suspindihin muna o limitahan ang pagtanggap ng guarantee letters sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program ng gobyerno. Sa panayam ng Super Radyo DZBB, sinabi ng Private Hospital Association of the Philippines na baka maubos na kasi ang pondo ng ilang ospital. May 480 million pesos pa raw kasing hindi nabayaran ang gobyerno sa mahigit 40 ospital sa lalawigan ng Batangas. Nagsimula naman na raw ang pagbabayad pero nananawagan silang bilisan na ito. Ayon sa Department of Health, pagpapatuloy pa rin naman nila ang pagbabayad para sa mga guarantee letter ng mga pasyente.
Ang classic parlor game na Bring Me, may mas makulit na version na ngayon online. Yan ang Bring Random Things. Yan ang trend na okay lang kahit walang kwentang dala basta may hatid na kwela. Ay isang magbabarkada nga, nagsimula lang sa simple gaya ng bato hanggang sa naging hollow block ang naging entry sa Bring Random Things. Ang isa nilang kasama, very paandar talaga mga binitbit. Presenting, kinatay na manok na may kasama pang mga itlog. Itaga niyo raw sa bato na hindi siya patatalo kaya nagdala na rin siya ng Lapida. Yan. At alagayan na toolbox, hindi pala mga gamit ang karga, kundi mga buhay na palaka. Kaya sa kakatawa, pare-pareho silang naligo sa tubig na galing sa kanilang mga bibig. Trending with millions of views ang kanilang kulitan online.
Samantala, usap-usapan ng premiere sa telebisyon ng pinakamagandang laban sa Kapuso series, The Beauty Empire.
Ikaw! Ha? Ikaw ang pumatay kay Miss Velma! What? No! Hindi ko siya kaya patayin! Hindi ako makapatay tao!
Ay, patay agad. Pinuri na, oh, agad-agad, di ba?
Agad-agad.
Pinuri ng netizens ang tapatan nina Noreen at Shari, played by Barbie Forteza at Kyline Alcantara. Lalo na sa major revelation scene nang mamatay ang karakter ni Ruffa Gutierrez na si Velma. Yan ang isa sa mga sukdulan sa murder mystery series na nagsimula sa pagnanakaw. Ang formula ng beauty products ni Noreen, inangkin pala ni Shari.
Ongoing pa rin ang taping ng cast at crew pero nag-pause sila kagabi at full force na nanood ng TV premiere. Sama-sama nating tutukan ang pag-unfold ng beautiful journey sa Beauty Empire, 9:35 p.m. sa GMA Prime at 11:25 p.m. ang delayed telecast sa GTV.
Grabe, patay na pero maganda pa rin, no? Tingnan mo. Diba?
Siyempre.
<laughs> Beauty talaga, Beauty Empire.
Saka may lighting nung namatay siya.
Oh! <laughs>
<laughs> Ayan, lighting.
That is...
Yes.
Nakatakdang <clears throat> i-cremate ang labi ng yumaong veteran entertainment columnist host at talent manager na si Lolit Solis ngayong araw. Pumanaw sa edad na 78 si Manay Lolit dahil sa heart attack ayon sa kanyang anak na si Sneezy. Nakilala siya sa pagiging talent manager ng ilang sikat na celebrities.
Naging host din si Manay Lolit ng showbiz talk show na Star Talk at features show na Celebrity TV at segment host ng Star
Star po?
Talk, Istorbo sa Double A sa Double B ng Super Radyo DZBB. Nakikiramay ang unang hirit sa mga naulila ni Manay Lolit.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.